Yan po mga kabilmanyas. Ito po yung malunggay na ano po, dahon. Ito po siya oh. Dahon po yan ng malunggay. Yan po. Ngayon po, yung dahon po niya, gagawin kong pataba sa aking tanim na ampalaya. Yan po. Ito pong balat na isang nakikita nyo po, eh balat po yan ng pipino. Dito po. Hahawiin ko po yung balat ng pipino at itatabi ko po yung dahon ng malunggay. Ilalagay ko po ng paikot. Yan po. Ayan po siya guys. Ayan po mga kaibigan, oh. Tingnan nyo. Ito po, oh. Dahon po ito ng malunggay. Gagawin ko pong pataba sa aking halaman. Ay, sa aking pong punlang ampalaya pala. Yan po yung ampalaya ko, oh, medyo malaki na. Lalagyan ko po yan ng parang stick, pinakatukod. Yan po, oh, medyo malaki na po kasi, kaya lalagyan ko po siya ng dahon po ng malunggay. Pinakapataba po niya. Ito po yung isa, lalagyan ko rin po. Ito po. Ito po yung dahon ng malunggay. Pinlastic ko po para malanta ba siya. Yan. Lalagay ko po ngayon dito sa paligid nung, dito po, ayan oh. Sa paligid po nung puno, nung punla kong ano, ampalaya. Ayan. Ganyan lang po, pinakapataba niya. Ayan. Uubusin ko na po itong dahon ng malunggay sa kanilang dalawang puno na akin pong naipunlat na buhay. Ayan po guys, oh. Ayan. Uubusin ko na po ito. Ito po yung tangkay. Yung dahon po ang kinuha ko para pinaka ano po niya, pataba ko dun sa nabuhay ko pong ampalayang dalawang puno. Ito po, oh. Gagawin ko po siyang pataba. Ayan, dito po. Ayan po, oh. Lalagay ko po dyan. Para gumanda-ganda po yung magiging bunga ng aking ampalaya.
Uubusin ko na po ito at para gumanda yung bunga ng ampalaya ko po. Ayan o. Ayan. Dito po sa kabila naman. Ayan. Ayan po oh. Ayan. Ayan po. Pag po yan eh gumapang na at namunga, papakita ko po sa inyo. Ayan. Ayan po. Ayan, naubos ko na po. Ayan. Ito na po ang last. Ayan. Pagapang na nga po siya, oh. Lalagyan ko nga po yan ng pinaka parang kahoy na gapangan niya. Ayan. Ano po ba yun? Yung, basta po, gagawa po ako nung gapangan niya. Kasi pagapang na po yung ampalaya kong tanim mo. Kaya po nilagyan ko siya ng pataba ng pinalanta kong dahon ng malunggay. Maganda daw pong pataba yan eh. Ayan. Ayan po. Ito, maganda pagkatubo oh. Ayan. Ayan, napaligiran ko na po siya ng dahon ng malunggay. Ayan. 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 Para maganda ang maging bunga po. Thank you po sa panonood. Shout out, Jolly Socorro. Thank you sa panonood mo ng vlog ko. Thank you.